Hey Brad, akala mo ba ang mga mayayaman ay sobrang sarap na ng buhay nila? Kasi mayaman. Nasa kanila ang lahat ng pera sa mundo, lahat ng kasikatan, status, estado sa buhay, parang nasa kanila na lahat. Pero hindi, kasi ang ibang mayayaman, sila nga ay mayaman, pero pagdating sa babae, kulilat sila, nakakaawa sila. Kasi ang babae, sinasamba nila. Parang nag-iisa lang ang babae sa mundo. At sila ay ginagawang ATM machine ng babae. Kasi beta male sila. Mahinang lalaki. Hindi alam ang game pagdating sa babae. Mayaman nga sila, pero pagdating sa babae, wala silang alam. Kaya nakakaawa ang buhay ng mayaman na walang alam sa babae.